Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Maggigisa po ako ng sibuyas, kamatis. Gigisa ko muna kasi mag-ano po ako ng gulay. Magluluto po ng gulay, mga amiga. Ayan, gigisa ko po yung, ayan, kalabasa po ang aking lulutuin. Ayan po, sitaw. Sitaw at saka kalabasa, mga amiga. Ayan. Ayan po, gisa ko muna yung kamatis saka sibuyas. Ayan. Ayan. Ilalagay ko yung sitaw ngayon dito. Iuna ko yung sitaw kasi ang sitaw medyo, ano, palambutin. Ayan. Ayan. Gisa-gisa muna, halu-haluin ang kamatis at saka sibuyas. Ayan. Ayan po, lalagay ko na po yung sitaw, mga amiga. Ayan. Ayan. Ayan po. Una ko lang po yung sitaw at medyo matigas po kasi ito kaysa doon sa kalabasa. Ayan. Halo-halo. Kasi po yung kalabasa, manipis lang po. Manipis lang po yung hiwa. Kaya ito po ay hihuhuli ko na lang. Iuna ko muna yung sitaw. Ayan, mamaya ilagay ko na lang din yan. Ayan po, ganyan lang po ako magluto ng kalabasa ko. Maghiwa ng kalabasa, maninipis lang po siya. Ayan. Nipis lang po siya. Ayan. Ayan. Ayan po. Kaya ito, una ko lang yung sitaw. Gisa lang po ito, mga amiga. Simple lang. Ayan, simple lang yung aking niluto ngayon. Ginisang gulay, sitaw at saka kalabasa. Ayan po. Lalagyan ko lang yan ng kaunting tubig. Palalambutin. Hindi naman masyadong malambot para yung kalabasa hindi po maturog. Para pag luto ng kalabasa, ayan, sabay na sila. Ayan, tatakpan ko muna po. Ayan lang po. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa pagsubaybay niyo sa aking video. Medyo paos po na naman ako ngayon. Ayan, hindi ako masyadong nagba-vlog ngayon, mga amiga. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye po. God bless.